Titingnan natin guys kung magkano itong laman ng isang basket na grocery. Dati nasa 1,000 ito, ngayon ewan ko lang. Isang basket na yan ah. Hindi tayo pipila sa mga konti. So, ito na mga loves, kagagaling natin sa Puregold. So, hulaan nyo kung magkano itong aking napamili isang basket. So, ang makahula ay may GCash. So, ito mga loves, yung pinang-grocery natin ngayon. So, sa halagang ganito, magkano, mayroon tayong pa GCash. So, magkano ito, hulaan nyo lang. Isang basket yan na, isang basket ng grocery, kung magkano na yan lahat ang kanyang price. So, let's do this! Hula-hula na, may pa GCash, surprise yung GCash. Ayan. Yun lang. Bye-bye!